Ano yun?
Tagalog versus Sunggab.
Binili ko naman.
Is round.
Bo!
Oh!
Coba, coba po, coba po.
Uh, ah, ah, nangagat, ah, nangagat, nangagat, oh, nangagat, oh, nangagat. Tangina, sakit.
Kaninong nasakitan? Kay Jan.
Oh, lambas!
Nangagat.
Ang laki ng katis, oh.
Anong kay Jan? Eh, akin yung dalawa.
Wow!
Laki! Okay, isa pa, isa pa!
Nangagat eh. Binili ko yan kay Tutoy.
Wow! Sakit na, walang di ako nagat ako. Wow!
Ball! Alright!
Alright, rock and roll.
Patay na! Nagpasubo!
Kinagat.
Ay, lungkoy, lungkoy.
Kinagat.
Huwag mo nga makulit, Charmoy.
Kagat ang puwit.
Bate.
Nakatasan din, din ho yung ano, oo, kanagat.
Alright!
Alright.
Nagpasubo!
Be.
Nagpasubo na lang po yung Tagalog.
Mamamatay na po ang Tagalog.
Match o laban match.
Eh, akin naman yan ito.
Ba din nyo?
Eh di yun ah.
O, di akin na.
Mamamatay din naman.
Eh, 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 bong!
Bang!
Bong, ano,
Bang!
Boom! Ano?
Bang!
bong, ano, bong. Ang ganda ng laban.
Boom!
Oo, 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 ano, ano.
Teka, malikod ang kapa ng Tagalog niyan.
O, di akin na yung bigay ko din eh. Ba? Bawian. Siyempre ba, pwede naman bawiin.
Lambato parehas.
Bawal ko nga.
Bawal na yung bawiin.
Lambutin, lambutin, lambutin.
Pag nabigay mo na. Pwede na yung bawiin.
Katis.
Ang laki po ng katis nung isa.
Bawal.
Bilis.
Kanina yan eh.
Ay, Charmoy, bigay mo.
Iyak na ho. Iyak na ang gagamba.
Hindi niya kay Tutoy. Binigay ni Earl.
Di.
Lungkot.
Mm,
Kanino daw
Bo!
oh, oh, ano.
babawiin eh? Kanino daw babawiin ate?
Binigay.
Kaya sa akin.
Oh, bili.
Bilis. Huwag mo hawakan ng puwit.
Oh, thank you, Tutoy.
Kagat. Eh, sayang.
Bobo po ng
Tapang ah.
Di pa po naglaban.
Tagalog.
Yung isa pa, naglaban ko kanina. Sakit na tuto.
Parehong lambutin.
Mga pugi. Point.
Babawiin ko na pala.
Ay, pagayo nga.
Kami ni Tutoy.
Mga pugi.
Mga manonood.
Yung pong ilawan nyo.
Mga manonood.
Ay, to, pag ang
Mga manonood.
Subo nyo na lang ho.
Meron ano?
Sakit nga nakagat.
Subo nyo na lang ho.
Ta.
Patay na ho yan. Subo na.
Talo yung ta Tagalog.
Tangalog pa.
Tagalog.
Ang laki, ang
Natatangalog po.
Panalo ang Sunggabers.
laki ng katis oh, laki ng katis.
Uh, iyak na si John.
Boom.
Bong!
Boom.
Sayang.
Sayang.
Eh, akin naman yung dalawa.
Amoy tae!
Bawa.
Kaya nga.
Kaya nga.
Amoy tae.
Bawal na po bawiin ng gagamba. Bawal na po.
Pwede po, pwede po.
Bawal po.
Bobo lang po kayo.
Areo, mukhang may na, mukhang may nagtae din eh, areo.
Yung bobo lang dari kami. Oh.
Aray mo nagtae.
Ito, ayan o, nagta. Nagtay ka, tay.
Nga, ang laki.
May nakapanti po dito. Are po.
Yeah!
Ayun.
Upload na sa Facebook.
May dalawang aso akong ah.
<laughs>
Upload mo yan sa Facebook.
Ano, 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 ano.
Toing, toing, toing.
Pangit, pangit, pangit. Matapang ka to, Tutoy.
Yan na po, yan na po. Yan na po.
Nandiyan na po.
Areo, may gagamba ho, dalawa. Areo, total, you know.
Ay, ano, kalalaki.
Yeah.
Bilis.
Ano ga? Lalaban pa gayan? Pit.
At patay na ata rin. Di pa pala.
Subo mo na lang.
Wag!
Ay, sino pang next round? Sino lalaban?
Sino pa?
Sino laban?
May dumating! May dumating!
Next pet.
May dumating!
May dumating po.
Oh, meron pa akong dayo, dayo.
Dayo tayo po.
Ano ka mamaya?
Dayo, dayo. May dayo.
Ate kami ni Totoy doon.
Huwag kayo maingay.
Subo niyo na lang ah. Ang laki, ang laki.
Lumaban.
Ate kami ni Totoy doon sa sanggap.
Baka hindi mo na pala yon.
Ang laki.
Yan, ano?
May dayo.
Ay.
Hmm, kagat sa buwit. Hmm, labog.
Bog!
Hmm, labog.
Labog!
Lamugin na yan. Oh, wala na sapot.
Wala sapot, gagamba yan.
<laughs>
Wala kang sapot.
Talagang tanga yung Tagalog.
Hmm, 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 mamamatay.
Gagamba, bawa.
Uy, muntik na.
And one. <laughs> Electric. Imbang.
Combination.
Imbang electric.
Yan na, kagat point na rin.
Nasa na dyan ang iyong mga gagamba?
Tingnan nyo itong dalawang to. Bilisan mo.
Ano?
Bilisan po.
Boom!
Yo, patay, sinaputan mo!
Oh! Oh! Oh!
Saputan mo na! Saputan mo na!
Kagat to!
Ayun!
Kagat! Kagat
Ang dami na hong kinagat. Oh, sabog ang puwet!
Up, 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 up!
Oh, sabog ang puwet! Oy, sabog ang puwet!
Oy! Oy!
Sabog ang puwet!
<laughs> Oh.
Ooh.
Oh.
Oh!
Si Jan po.
Si Jan ho yun.
Areho sila. Si Tutoy.
Mm.
Sila Totoy.
Bilis!
Ano baril ko? Lit, lit.
Ano ba, baril mo pa?
Baril mo.
Boom!
Bam.
Na, wala na.
Double pistol.
Hindi na naglalaban.
Nasaan ang
Subo mo na
Subo na.
Gawa
lang.
mga gagamba mo dyan?
kasi may nagtae din eh. Yung, kanagat ang
Hmm, kagat!
Hmm.
Oo, kagat.
puwit.
Kagat ang puwit.
Kita niyo po yan ah. Huwag niyo na pong bitawan.
Mga televiewers.
Yan.
Tagalog.
<laughs> Kay Jan to.
Kagat ang puwit.
Hindi ka na dyan.
Ano next, Buboy?
Tama na, wati na.
Okay.
Huwag na.
Patay, natakot na dun. Sa sanggab.
Ah, yan eh, ano, bigay ko kay Tutoy.
Mga televiewers.
Sabog po ang puwet.
Sasabutan na po yun mamaya.
Ano pa mga televiewers?
Nasaan pa?
Mga po mga, mga manonood.
Wala na.
O, laban
Yan po.
Ito po ay isang minion.
na, Buboy. Ito po isang lalaban, pero hindi po ilalaban.
Yan po.
Testing lang daw po, isang pitik.
Yan po mga yan.
Up! Lungkay na po. Lungkay na, lungkay na.
Ay, katis!
Oy, ang daming kagat.
Ang daming kagat na na ngayon.
Katis eh. Ayaw, walang kagat-kagat. Walang kagat kahit isa.
Televiewers, panoodin niyo
Kainin
Ano, kainin
po.
mo nga dyan.
mo.
Kainin mo ng gagamba mo. Sarap yan. Masarap yan, barbecue.
Ihawin mo.
Tsaka baka ikay malason.
Iluto mo muna.
Kain
Ihawin mo muna.
Ano, hindi kita ang gagamba.
karnein mo.
No.
Magluto kang itlog maalat
Na!
No.
ba ito sa mukha mo?
Patay na.
Nanay, nanay, nanay.
Pinatay na.
Hindi ko, hindi ako
Pinatay na
I need you, I
gagamba.
na akin.
need you right now.
Ano nga akin? Akin?
Ano next, Buboy?
Subo mo. Laki ng katis po doon. Yun po.
Nasaan ang mga
Bawi na, bawi na.
You know.
gagamba mo dyan?
Wala na. Asa na lang.
Aring dalawa.
Yung dalawa?
Oh,
Oh, sabutan na yung
Hmm.
apat lang.
mamaya.
Eh, nasa na yung dalawa ulit?
Nandyan pa.
Subo mo nyo na po.
Patay.
Isubo mo na, Tutoy!
Patay, bakit?
Bahay.
Susubo ko na po.
Hindi, nasa bahay.
Sa bahay.
Wait lang.
Subo mo na.
Yan o.
Oh, hindi na nababalikan.
Ba't nasa bahay nila?
Subo mo na, boy.
Si J R siya.
Nangagat nga.
Tanga!
Ba't mo nakuhanin?
Huwag mo kuhanin!
Kami na.
Papakainin na nga rin para
Kaya nga para po.
Ipapakain na nga.
Oo, ya mo siya, ya mo siya, ya mo siya.
Oh, bahala siya, bahala siya.
Bading eh, bading.
Ah!
Ay!
May mabahong nag...
Ano, ang sakit.